Yan mga idol, dito kami nakasakay mga idol.
For the attention of all food merchandiser, all food merchandiser to your respective area, please.
Yan mga idol, oh. May video ako mga idol. Bili kami biscuit mga idol. Mga idol, dala siya ng balde. <laughs> Basket mga idol. <laughs> Dala sa basket mga idol kay
2 hours na lang ako pag ano, pagkatapos 2 hours.
Ano ba yan? Mix?
Assorted. Oo. Assorted.
Pero gamay.
Ayan, assorted.
Three.
Ang dami ng presyo ito. Maganda daw assorted eh. Sabi ni Inday Helen. Ito, Inday Helen oh. Assorted daw. Maya na, unahin mo muna yung mga maliit. Taga na ba ito nas DK kuan? Biscuit. Ang bata.
Ako ito, biscuit ko. Biscuit ko siya.
Pambata ba ang biscuit? Dito. Kahit kagaya nun siguro, assorted. Kaya maliit lang. Cookies. Wala akong maliit. Pambata.
To our dear valued customers, we would like to inform everyone that picture taking inside the selling area is strictly prohibited.
Assorted na maliit. Bata.
Thank you and enjoy your shopping.
Ito ano to?
Para sa aming mga mamimili, nais po namin ipagbigay alam pagkuha ng litrato sa loob ng pamilihan ay mahigpit na ipinagbabawal.
Cookies din. Yung mag-ano, yung baunin mo.
Maraming salamat po.
Tingnan mo nga ito.
Ha?
Sorted nga daw. Sorted ang gusto niya, no? Ayan mga idol. Pili na kami sa biscuit mga idol.
Assorted din eh. Alin bang mura?
Assorted niya malaki? Ayan, assorted niya pala.
Hindi, maliit lang. Ewan ko magkano ito.
Alin ba laki niya? Alin ba ang ano niya? Alin ba ang ano niya? Mas malaki.
Hindi ko nga alam.
Yun na lang kay Balde, murag matibay pa yan. Ang presyo parehas lang siguro. Mega assorted.
Assorted ba din? Eh, yung isa ano ba yung branding?
Assorted.
Pwede itong kita mo.
Branded, branded. Ito naman mega.
May presyo kasi yung ano eh. Ito.
Ayan naman nag ano yan. Ayan o.
Ay, wala bang presyo? Ito oh, sa baba, di ba? Ano ba yung presyo niyan?
Wala, dyan. Wala man po to. Pangutan unta. Nawala man. Ayan mga idol, dito na lang mga idol. Kaya magpili pa may mga idol.